So ito mga ka-farmers, nagpapakain ta ngayong hapon, merong isang nakawala. So medyo maputik talaga mga ka-farmers dahil walang tigil yung ulan dito. So meron na kasi mga butas yung bubong natin. So ayan, nangingitlog yung mga manok natin kahit yan, hala. Ang daming tubig mga ka-farmers, oh. Pinasok na. Eh. So dito rin, galing sa labas yung tubig. So ito mga ka-farmers, nung una sa sahig sila nangingitlog, pero yung nakikita ko nandun na sa pugaran, merong isa lang dito. Doon kasi yung una na umiitlog sila pero basa doon. So ito yung mga inahin natin. So sobrang lakas talaga ng ulan kanina. So ayan mga ka-farmers, konti lang yung ibinigay natin na patuka sa kanila ngayong hapon. So ang purpose niyan para siguradong matunawan yung mga manok, kasi kung dadamihan natin yung kanilang pagkain, baka yung iba hindi matutunawan dahil hindi iinom ng tubig dahil sa panahon ngayon na malamig. So yun. So napakaputik dito mga ka-farmers dahil ang lakas talaga ng ulan. Yan yung ibang mga manok ko, uh, nilagay ko na sa kulungan dahil walang tigil uh, kahapon hanggang kaninang umaga yung ulan. So yan, buti na lang hindi nabagsakan ng mga uh, sanga ng mangga. So dito mga ka-farmers, pati yung dyan sa huli na kulungan ng baboy na ginawa nating kulungan ng manok ay nabasa rin dahil sa lakas ng hangin. So pinasok ng tubig yung uh, beddings ng, o sa loob ng kulungan, kaya yung beddings na rice hull ay nabasa. So napakalakas talaga yung hangin kanina at saka may kasamang malakas din na ulan at hindi pa huminto na siguro mga dalawa or tatlong araw na palaging umuulan dito sa amin. So uh, yung mga manok natin, yung mga itlog nila ay medyo basa rin dahil uh, yung inaapakan nila na lupa dahil pinasok ng tubig, kaya medyo nagkakaputik yung mga itlog. So yun yung isa sa mga problema natin. Although nangingitlog pa rin sila, marami ng itlog yung uh, iniitlog ng mga manok natin. Pero yun na nga, uh, kung i-incubate natin yun na medyo may putik, kailangan nating punasan yung mga itlog na yun para uh, mag-survive yung similya ng itlog. So kukunin muna natin yung mga itlog mga ka-farmers. So ito mga ka-farmers, merong isa dito na naglilimlim. Yung puti natin na barred. Yan o.
So naglilimlim na oh. Yan oh. So meron palang naglilimlim sa mga puti natin. Dahil usually yung mga it-, ganitong manok ay hindi naglilimlim. So ito yung iba. So na drop ka muna. Talon, talon. So kukunin na natin yung mga itlog nila. Tingnan natin kung meron bang nilimliman. Wala naman. Saan ka pupunta? Loh, daming itlog. So ito yung mga itlog mga ka-farmers oh. Ang lalaki. So meron tayong two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, fifteen na itlog. So lakaw dito. Atay. So kukunin na natin ito mga ka-farmers dahil nagsisikipan na yung mga itlog dito. Yan, medyo madumi yung iba dahil nga maputik yung sahig. So yun. Meron pa itong dalawa. Ito. Tsaka ito. So hahayaan muna natin yan mga ka-farmers, yung naglilimlim. So hahayaan na natin dyan. Kapag uminit na yung panahon, tsaka natin yan papaliguan. Alright. So dito naman mga ka-farmers, meron akong napansin dalawang, uh, inahin dito na, uh, namamaga yung muka. O merong sakit, merong sipon. Kaya pinull out ko na agad. So sampu na lang yung natira, yung dalawa na tinanggal ko na, nandun na sa kulungan dahil bukas gagamutin natin yon. So yan, medyo ayos lang naman yung mga manok natin kahit umuulan. Pero ang di ko lang, uh, problema lang natin is yung maputik na sa loob. So aside dyan, yung mga manok natin ay palagi napoproduce ng itlog. At, uh, kinukolekta natin yung merong mga rooster para ma-incubate natin. Alright. So yun lang sa video na ito mga ka-farmers, sa mga nagtatanong ng fertile eggs ng ating mga white leghorn, yung iba nating mga manok pa. Hindi pa tayo makapagbenta ngayon mga ka-farmers dahil wala pang available, tsaka itong panahon, uh, hindi talaga maganda kapag, uh, sa magbe-breeding tayo kapag parating umuulan. So dahil yung facilities natin ay mababasa lang ng ulan. So yun, uh, hanggang dito lang. So ngayon lang tayo nakapag-upload ulit at sana tuloy-tuloy na ito dahil na busy rin ako. Meron akong ginagawang, uh, yung incubator. So abangan nyo na lang kung kailan natin ma-upload yung incubator. So yun mga ka-farmers, happy farming! Woo!